So, meron tayong twenty fourteen na Fiesta dito. Ito yung binili natin noong nakaraan. Uh, akala ko ready to sell na kasi last year pa namin inaawitan kay ma'am to. Returning client lang, uh, sa amin niya pa rin binigay yung unit. So, ang ganda kasi nito, thirty-nine thousand lang yung tinakbo. So, kala namin walang issue, ready to sell na. Kaso ngayon, upon checking, pinapacheck namin, uh, meron pala siyang problema. So, hindi pwede yun. May problema, hindi natin mabibenta. So, dagdagan pa ang ating isipin. So, ngayon, yeah, tingnan natin. So, yan yung unit, oh. Ganda, no? So, wala kaming ginawa dyan. Talagang sariwa yung makina, ganda ng engine, hindi nag-overheat, walang ka-issue-issue, pati sa headlight, wala kang scratch. Eh. Ganda. Yan, oh. Di ba? Ganda, ganda, ganda. Tapos, yung pala, tinignan namin, may A B S. Ayan, oh. May code siya ng A B S. A B S? Bakit tinignan namin wala naman? So, ito, kaya naka ninety-nine degrees, naka... Ay, ninety-nine Celsius pala, sorry. Naka-diagnostic mode kami. So, eto, naka-A B S siya, di ba? Takang-taka kami, bakit siya naka-A B S? Eh, wala namang, di naman umiilaw yung A B S. Wala naman dito ang code ng A B S. So, takang-taka talaga kami. Saan napunta yung A B S? So, bago yun pala, so dapat ang Fiesta guys, hanggang one hundred lang, hindi lalagpas yan ng one hundred, tandaan nyo yan. Lagi kong sa inyo sasabihin yan para hindi kayo mag-overheat. So yan, pag naging one hundred one, patayin nyo na po yan at baka mag-overheat na po kayo. Hanggang one hundred Celsius lang po yan. So, balik tayo rito. A B S, ayan o, anti-brake, anti-lock braking system. So, ito bakit wala? Yung pala, pag inon mo, nakapatay yung A B S, oh. Kita nyo? Hindi lumalabas yung A B S. So, pinatay yung ilaw ng A B S. Traction, wala rin, ano?
Wala rin.
Pinatay rin yung traction. Traction control, wala rin, ah. So, kapag nakailaw kasi ang ano nyo, guys, A B S nyo, nakailaw dapat yung hill assist, pati, uh, traction.
Pati hill start.
Pati yung A B S na icon, wala. So, ayan. So, ayan ang isang klase ng pandaraya. Ito naman, okay na sana to. Yan, hindi na makikita ng bibili yan. Pero, Kasi nakakapanghinayang, ang ganda ng unit eh. Pinatay nila doon. So hindi nila ginawa yung A B S nito. Ang ginawa, pinatay dito para makadaya. So unfair naman yun sa bibili, di ba? So baba na mileage, so thirty-nine. So ang pwede kasing nangyari dito, eh akala ni ma'am, ginawa, nagbayad siya na siguro twenty thousand doon sa gumagawa. Tapos pinatay lang yung ilaw dito, tapos hininder yung ano, yung may lalabas kasi rito na ano eh, na hill start, uh, ano ba yun? Hill assist, naka-disable, tapos A B S malfunction. Dito wala. So nakahinder siguro yun, tapos ito, bin-lock out, pinatay yung icon. Sigurado ako, mas maniniwala ako dito kasi sa O B D eh, kaysa dito sa gauge niya. So, so yun nga, yun ang isang naging problem natin. So, sayang naman yung binayad ni ma'am. So, tandaan nyo guys, may mga ganun talaga. Kaya natin pinapakita sa inyo to kasi uh, para maiwasan nyo yung mga ganun bagay. Pag nakapatay ang A B S nito or hindi gumagana ang A B S nito, hindi naman ibig sabihin eh mawawalan ka ng preno. Yung A B S is uh, feature lang yon ng preno para hindi ka mag-skid. Ngayon, eto, sigurado to. Kapag ito nakahanging kang ganyan, tapos nakadrive ka, aatras ka pababa. So yun, kapag walang A B S, ganun ang mangyayari doon. And ayaw natin mangyari yun doon sa bibili nito. So, wala yan. So, well documented naman yan. Pinapakita natin. Uh, paggagawa mo na to, gagawin muna natin yung A B S nito, saka natin mabebenta to. So, di pwede yun na nakapatay yun. So, ayan o. Pag in-start nyo, galing dun eh, no? Napatay yung ano, no? Yung T V, no?
Mm.
Pinatay yung T V. So, sigurado to naka, naka ano to. Eto, naka, naka-wiring lang nung ano nito. Park brakes nito, no? Magana, oh. Mahusay.
Nakasabay.
Nakasabay, ah. Loko-loko yun, ah. So, ayan guys, ah. Uh, dahil bibili kayo ng ganito, kahit sabihin mong used car yan, mas maganda kung lahat ng feature ng kotse gumagana, syempre, di ba? Sayang naman yung binayad nyo. So, ganun, pag titingin kayong Fiesta, kahit di kayo sa amin bumili, bili kayo sa marketplace, tandaan nyo, pag gawin nyo, patayin nyo yung kotse, wala kayong dalang O B D, on nyo lang ganyan. Tignan nyo yung mga ilaw na lalabas. Dapat yan may A B S dyan. Dapat yung check engine yan lalabas. Mamamatay yan kapag in-start mo na. Okay, ganun dapat yan. Yan, namamatay na siya. Kaso ang problema nga rito, pag nakaganyan lang, wala yung, wala yung A B S, oh. Wala yung traction, wala yung hill start, assist. So, X. So, papagawa muna natin to. Hintayin nyo to. Uh, wala tayong magagawa. Gastos tayo sa A B S, pero... So, ayan, hold muna tayo dito. Hindi muna natin to pwedeng i-post. At mag-iintay muna ng onti ito kasi gagawin pa natin A B S na to. So, Yan. So, shout out kay ma'am. So, sig- siguro, si ma'am kasi first owner nito eh. So, siguro, uh, hindi naman siya nagpaganon. Ano ba alam ng babae sa mga ganyan na pinapatay yung A B S? So, siguro yung pinagpagawa niya ang gumawa niya. So, shout out dun sa gumawa nito. Mahusay kang animal ka. So, yan. Thank you guys.